No, welcome back sa channel natin, MOTOTech Vlog. For today mga katek, magbibigay ulit ako sa inyo ng tips, no, about dito sa Panasonic o kahit anong brand ng unit. Pag nakita nyo yung ganito na L N, kasi kung mapapansin nyo, wala siyang ano dito, wala siyang wire na pumunta dun sa pinaka, uh, board, no, ng indoor. So sa mga baguhan lang to, ha, sa mga veterano dyan, uh, manood na lang kayo, tapos share na lang kayo, mag-comment na lang kayo dyan kung tama yung ginagawa natin. So ito, pag nag-supply ka dito, tama yan. Line one, line, line one, tsaka neutral. So makikita nyo yung neutral, wala dito. Wala kayong makikitang wire dito. Tsaka dito sa number two, wala rin, ano? Wala. Ito kasi yung main uh, supply. Itong uh, one, two, three, ayan yung papunta ng outdoor. So nandito yan mga katek. Pakita ko sa inyo. Ayan. So yan, no, nandito yan, no? Tatanggalin nyo lang to para makita nyo sa likod. Ayan. May tinatagong lihim yan eh. So ito, ayan. Kung makikita nyo yung, yung pinaka plate na yan, tapos may dalawang fuse, ano? Yung dalawang fuse na yan mga katek, pumuputok yan, ha. So kapag uh, ano, magche-check kayo ng unit, walang power, huwag nyong idedeklara agad na board. So check nyo muna to. First check muna tong sa likod ng terminal na to. Kasi makikita nyo yung plate, ayan, no? Yung unang-unang plate na to, ayan, ayan yung ayan yung N, no? Kaya walang wire dito. Kasi pagpasok mo ng supply dito sa letter N, sa neutral, dito muna yung pupunta. Diyan muna yung pupunta, tapos gagapang siya, papunta na ngayon dito. Ayun yung, mag, ayun yung nag-supply sa neutral, no? So dito muna nanggaling, kasi nakatalikod tayo, dito muna nanggaling. Tapos susuplayan niya, dadaan sa fuse. Yan, tapos ito yung puti. So ito yung magbibigay ng neutral doon sa main board, no? Ito kasing line one natin, rekta na yun sa relay, no? Relay. Tapos itong one na to, nung nakikita nyo na yung one na yan, ayan yung out, no? Ayan yung out papunta dun sa outdoor. Yung number two, uh, papunta rin yan sa outdoor. Yung number three, signal. Oh, ayan, ayan. Number two, tingnan natin sa likod. Ayan, ito yung number two eh. Oh, ayan, ayan, ito, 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 ito. Ayan, number two. Diba? Number one, ito yung may linya. Tapos ito yung walang wire na nakikita dun sa harap. Yung letter N, ayan. So, diyan manggagaling, ano. Pag supply dito sa letter N, gagapang muna siya dito. Dadaan sa fuse. Ayan. Dadaan sa fuse, tapos yun, papasok dun sa, uh, sa board natin. So, kung Check nyo yung unit ng walang power, check nyo muna to kasi baka dito lang kasi yung fuse niya, no. Pero itong fuse na to, buo to ha. Papakita ko sa inyo. Buo kasi yan, yung thermal fuse na yan. Kagaya lang yan sa mga ano, sa mga uh, electric fan, no? Parehas yan. So naka-continuity tayo. Maingay kasi mga katek eh. Ayan. Natin. Buo to, buo. Ayan o. Ayan, continuity, buzzer lang, meron na. So hindi putok si fuse. So dalawang fuse talaga yung nakasikreto dito. Ang galing nga yan eh. Pero hindi lang sa Panasonic, sa ibang brand meron din yan. So yun lang mga katek, no? Sana may natutunan kayo. Ito kasing ginagawa natin, nagka-problema talaga dito sa board. No, may dala tayo. Ah, nagka-problema yung relay, tapos yung sa tawag dito, sa switching ito. Yan. So yun lang mga katek, no? Sana may napulot kayong aral about dito. Yan.